Maligayang Pasko, Kuya Edsel!
Natuwa ako sa mga batang ito. Mula sa labas ay narinig ko na tinatawag nila ang pangalan ko. Sabi nila, Kuya Edsel, Kuya Edsel.
Pasok daw, pasok.
At pagpasok nga nila dito sa aming bahay, parang hindi na nila ako pinansin. Doon na sila nakafocus sa aking diorama. Doon sa house diorama ko.
Kuya Edsel, meron dito lagayan ng ano, ano. May lagayan pa kita.
Oo, oo, oo. May ilaw yan dyan.
Wow, ang ganda.
Tayo maglalaro. Dito tayo maglalaro. Ay, dito kami. Uy, akin
Doon ako at mga ano, ano lang.
Ang purpose talaga ng pagpunta nila ay para mangaroling, tapos sabi ko nga sa kanila, gagawa tayo ng mga games dahil sa Pasko maaring hindi na magawa dahil mga abala na ang mga tao. At siyempre, kapansin-pansin sa kanila na excited talaga sila dun sa mga reward na makukuha nila. Pero sa pagkakataong ito, parang mas excited sila na maglaro dun sa aking mga diorama.
Di ba ganito rin niya yung palo?
Hala, kamukha nito yung nandun sa loob.
Ganda.
Yung nandun sa may ilaw.
Wow, ang ganda ng loob. Kadalo. Puting buhangin pa.
Oo, yan yung puting buhangin na ano ko. Ah, nung maidikit ko na siya, nilagyan ko na ng kulay.
Ay, talaga nakapala.
Punta dyan sa loob.
Sobra ako natutuwa sa kanila sapagkat sila ay masayang masaya habang nilalaro yung aking mga diorama. Merong mga grupo na nandito sa house diorama, yung iba naman ay naandun sa resort diorama ko. At napansin ko sa kanila na may kani-kanila silang gusto. Merong gusto nung bahay, meron namang gusto nung resort. At para mas maging masaya sila, matuwa sila sa pagbisita nila dito sa aming bahay, ay ipapakita ko naman sa kanila kung paano ko bubuhayin ang ilaw ng aking bahay.
Ay, ang galing.
Lighter pala lang.
Uh, later lang, yan yung tigsa sa...
Wow, wow, wow.
Wow, amazing! May pagkain.
Ayan.
May pagkain. Hala, oh, may kwarto pa doon sa kabila.
Ayan.
Mm, may kwarto dito sa may...
Nabuhay na?
Ano? Opo.
Ayan.
Ano, galing ko. Sinarado ko yung pinto. Oh, wow.
Ayan.
Hala, ang galing mo.
Hala, ang ganda doon sa may ano, oh, may may hagdan.
Mamaya, patingin daw ako, patingin daw, patingin.
At napangiti talaga ako dito sa anak ng aking pinsan nung sabihin niyang amazing, may pagkain. Talagang yung pagkain ang napansin niya.
May hagdan.
Tapos ito, meron din dito. Umilaw na?
Opo.
Opo.
Ayan.
Dito po kay Edsel.
Ayan, may ilaw na siya.
May T V, oh.
Ayan. At ayan, napapansin na nga nila yung mga gamit na nasa loob ng living room at nung nasa kwarto. Napansin na nga nila yung flat screen T V. At ayan, bigla ko nga binuhay yung ilaw sa kitchen.
Wow!
Wow! Saan po gawa yung ano po niyan?
Yan o, yan, yan o, yan itong mga ito, oh.
Yan ay yari sa karton. Ito, ito yari ito sa lobo. Ito yung stick ng lobo. Ito yari sa yung tray ng, ng fishball.
Itlog. Ay,
Ito yung sa fishball ito. Tapos ito, fish shield, canister, karton, kahon.
yan, napaliwanag na yan ni
Napanood ko yung patient lang daw.
Ah, napanood mo na yun.
Paliw, napaliwanag.
Okay, oo.
Tapos, asan po yung isang bahay yung...
Ako din
Yung isa na yun, oh. Pailawan naman natin siya. Pailawan naman natin siya.
Ay!
Wow!
Wow!
Ang ganda.
Ah, maganda?
Opo.
Kabano. Kabano.
Ay, ito oh, ito oh, na anuhan ng battery.
Ay, ito. Kabano ay.
Ay, kuhain mo yung kutsi.
Ano?
Kuhain mo yung kutsi. Nasaan yung kutsi? Sino?
Ayun oh.
Ah, hindi ko makita.
Meron man doon. Binuksan ko baga kaganina.
Ngani.
Ang galing!
Wow. Amazing.
Ito, Amazing Earth.
Super.
<laughs> Dalaga, masira yan dalaga.
Anong sabi mo?
Amazing Earth daw.
Amazing Earth? Okay. Ayan, ganyan siya pag inapailawan ko.
Tubig dapat na, no?
Ang ganda nun, mm.
Mami.
Ito ang maganda.
Inalagyan mo din po yung Kuya Edsel ng tubig po.
Oo, may tubig yan. Yun ang maganda. Yun ang maraming tubig yan.
Oo, oo nga, ni. Ito talaga. Ito yung napanood ko.
Oo, yan yung maganda.
Tapos dito, yung ito.
At ayan na nga nang mabanggit ang tubig tungkol dun sa resort, yun naman ang gusto nilang makita dahil naku-curious sila. Ang sabi ko naman, sa sunod na lang lalagyan ng tubig para makita nila kung paano ito nilalagyan.
Ay, may.
At ayan, mukhang hindi na nila tatantanan sa paglalaro ang aking house diorama.
Agaw.
Alin ang gusto ninyo? Yung bahay na yan o yung naandun?
Ito po.
Yung ito po, ito po.
Ah, sino ang gusto dito?
Ako po.
Ito po akin.
Ano?
Dream house.
Ako dyan kayo ha. Dito kami.
Ah, yung dream house. At sino, sino yung gusto dito? Bakit yan ang gusto ninyo? Yung ano niya? Ah, Kuya Eds, uh, Spring Resort Diorama. Ah, bakit yan ang gusto ninyo? Ah, mahilig ka sa resort, mahilig ka sa nature, ano? Ah, ah, may resort din kayo?
Opo, may ano doon sa ba, doon sa Wala po.
Wala po.
Ah, <laughs>
Pero noon to may nabantayan pang restaurant. Wala po.
ah may nabantay ang resort si mama mo, si papa.
Noon po. Dati po.
Ngayon wala na po.
Noon.
Ayan, oh. At ayan, parang ayaw na nilang umalis dun sa harap ng aking diorama, lalong-lalo na nang magkaroon ito ng maningning na ilaw.
Paano ay?
Ay, patulugin mo dun sa Ay, Pero din po yan.
Ito rin po kayo din nakabuksan na napanood ko. Kabano.
Apo ka na ni Kuya Erning. Ah, okay.
Ang kapatid po ni Lolo Erneng.
Nababano na kami lahat.
Kami. Ate.
At ayan, patuloy pa rin ang paglalaro nila sa aking diorama at ramdam na ramdam ko kung gaano sila kasaya habang naglalaro dito. Salamat sa hatid na kasiyahan ng mga batang ito. Merry Christmas sa inyong lahat. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.